Talaga namang ikaw eh. Mabisyo. Eh, eh. Gusto palagi eh. May himas-himas. Aga. Mm. Masarap sa himas-himas. Ayos na. Okay na. Mm. Hindi pa? Bay ako nilalamok na. So, hindi ka gumaya doon sa dalawa yung ah, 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 yun, oh. Pagala-gala. Eh, kay gusto mo pa eh, kay ginaganyan na eh. Masyado kang mabisyo. Mm. Tama na, ba? Kunaman ka naman. Tama na. Ha? Tara doon. Oh.